Hey, what's up? Ako nga pala si Drew. Malamang marahil hindi tayo lubos na magkakilala. Pero hayaan niyong ikwento ko sa inyo yung biyahe ko sa Bitbit River. Andito nga pala ako sa Bitbit River, mga kabiyahero. At dito ako nagtampisaw sa malamig na tubig ng Bitbit River. Sulit, ayos, napakasarap magligo, napakasarap mag-relax. Siyempre, hindi mo mararamdaman yung init ng araw habang nakababad ka dito sa lamig ng tubig ng Bitbit River. Alas 7 ng umaga nga pala, bumiyahe kami ng bayaw ko papuntang Bitbit River. Yun, sinama ko rin siya dahil nakabakasyon dito sa Manila, kaya nagpasya akong isama siya dito para ma-enjoy at masulit niya ang bakasyon. Gusto niya din gumala kung saan sa mga lugar parehas kami, kung saan gusto makarating at gusto mapuntahan. Kaya yun, pinagsama ko siya dito sa Bulacan para marating ang Bitbit River. Excited na rin ako mapuntahan ng Bitbit River kasi sabi nga nila maganda raw puntahan, masarap magligo, lalo-lalo ngayon. Andito na pala kami sa pinakang rotonda, ang Bigti. Kumaliwa lang kami dito, dire-diretso, hanggang pinagpatuloy namin at sinundan namin yung Waze na tinuturo sa amin papunta ng Bitbit River. Mula sa rotonda ng Bigti, babiyahe pa tayo ulit ng 20 minutos para maabot ang ilog ng Bitbit River. At pinagpatuloy ko ang aking pagmamaneho. Hindi ko alam kung ilang barangay pa yung madadaanan ko dito bago marating ang ilog ng Bitbit River. Nadaanan ko tong lugar na to, solid, napakaganda. Ang dami mga puno, napakaaliwalas tingnan, nakakapa-relax. Maigi pag ganito ang makikita mo sa iyong dinadaanan. Napakasariwang hangin ang sumasalubong at dumadampi sa aking katawan. Makalipas sa mahabang biyahe, narating na rin namin ang mismong Bitbit Bridge. Solid, napakagandang biyahe ito, napakalayo. Pero masarap bumiyahe pag ganito kalayo yung isang lugar. Mas lalo ako na-excite nung binabagtas ko yung kahabaan ng Bitbit Bridge. Mula dito sa taas ng tulay, makikita ko na yung ilog. Excited na ako maligo at makapagtampisaw sa malamig na tubig ng Bitbit River. Solid! Nung dinadaanan ko na itong gitna ng Bitbit Bridge, nawala yung pagod ko. Kahit malayo yung biyahe, sobrang init sa daan, solid na biyahe to dito sa Bitbit River. At meron din mga bata na nagtatampisaw sa lamig ng tubig ng Bitbit River. Nag-i-enjoy sila at meron may mga kaibigan tayo na nakasalamuha at nakilala dito sa Bitbit River. Ito yung biyahe na kahit saan tayo mapunta at mapuntang destinasyon, may nakakasalamuha tayo at meron tayong mga bagong kaibigan na nakikilala sa isang lugar. Samahan niyo ako sa panibagong araw, panibagong adventure. Tara, sama ka sa biyahe ko.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Good morning mga kabiyahero. At panibagong araw na naman at panibagong episode yung gagawin natin explore ngayong araw. At andito tayo ngayon sa kahabaan ng Angat dito sa Bulacan. Papunta tayo ngayon ng Bitbit River kahit na tag-ulan na, pero pakiramdam ko summer na summer pa rin dahil sobrang init. At ngayon ay maliligo tayo ng Bitbit River. Sama ko ulit yung bayaw ko dahil nakabakasyon siya dito sa Manila, ay susulitin niya yung bakasyon at sasama ko na rin sa mga adventure natin mga kabiyahero. Ngayong araw ay ang destination natin ay Bitbit River. At magtatampisaw lang tayo ng saglit, babad lang ng konti. Kaya yun, chill ko lang. Chill na ligo lang sa Bitbit River. Isa sa mga maganda kasing pasyalan at magandang puntahan at liguan ng mga riders at di lang mga riders na iba-iba ding mga pumupunta ron dahil ang Bitbit River ay napakaganda sa family bonding. At syempre, pag nagkakaya ng barkada, nagkakaya ng tropa, mga kasama sa group rider, eh, isa sa mga pinupuntahan ng Bitbit River. Expectation time natin, galing tayo kasi ng <laughs> Bustos ay 1 hour 30 minutes, pero nasa 54 minutes na lang yung <laughs> babagbagin natin. Grabe yung daan dito. Aspaltong sementado. Ayan mga kabiyahero, 53 minutes na lang yung babagbagin natin sa daan. Medyo mahaba-habang hayhayin pa to. Dito pa lang tayo sa Angat, Bulacan. Alright. Kagandahan ito mga kabiyahero ay time check nga pala natin. 10:15 na ng umaga. Expect natin na makarating tayo ng 11 o'clock na ng tanghali. Kainitan, maganda naman yung weather ngayon, mainit. Sa hapon kasi umuulan. Tulad kahapon sa Quezon City ay malakas yung ulan. Siguro mga 30 to 45 minutes yung lakas ng ulan. Pero sana ngayong araw ay hindi umulan dito sa Bulacan, sa Bitbit River sa Norzagaray. Ang Bitbit River pala mga kasama ay nasasakop siya ng Norzagaray, Bulacan. Isa sa mga magagandang puntahan na magagandang pwede niyong pasyalan. Isa sa mga the best na liguan dito sa Norzagaray ang Bitbit River. At yun, eh, magliligo tayo ngayong araw mga kabiyahero.
23 minutes na lang yung ating tatakbuhin. At nandito na tayo mismo sa rotonda ng Bigti. Iikot tayo dito. Papunta tayo uli ng kaliwa. At doon yung way papuntang Bitbit River. Ito yung pinakang landmark mga kabiyahero. Pag galing kayo ng San Jose del Monte, dire-diretso lang siya. Yan o, Bigti. Pero pag papunta naman kayo ng galing kwan sa Angat, iikot kayo doon. Alright mga kabiyahero, 23 minutes, 22 minutes na lang. Sana ganito lang yung panahon at pakibagayan tayo para masarap yung ligo namin Bitbit River. Pakpak na lang tayo ng konti para makarating na tayo. Alright mga kabiyahero, 6 minutes na lang at mararating natin yung ating destination. Approximate time. Time check, 11:25 ng umaga. At medyo malayo na tayo sa kabiasnan. Wala na tayo naririnig na ibang mga sasakyan, kundi sasakyan na lang natin yung napapakinggan ko rito. At nakapaligid na rin yung mga puno na napaka relax tingnan. Medyo malamig na rin yung temperature ng kwan dito ng hangin. Dahil yun nga, mapuno yung lugar. Yung dinadaan natin. Tapos liblib pa siya. Alright, ay mga kabiyahero. Nasa kwan tayo ng mga puno. Alright, medyo kwan dito mga kabiyahero. Sira yung daan, kaya dahan-dahan lang tayo. Madulas pati. Medyo madulas yung lugar, oh. Kaya dahan-dahan lang tayo. Lalo pag hindi natin kabisado yung daan. Yung araw, grabe. Kala ko medyo ambon. Maambon pero hindi umulan. Yeah. Alright, 4 minutes mga kabiyahero.
Bumagsak na pala yung ulan dito. Dito pala bumagsak yung ulan. At makikita mo, ay makikita natin ay basang-basa yung karsada. Yeah. Morgan Eco River. Alright.
In 200 meters, continue straight.
In 200 meters, continue straight. Your destination in the right side. You have a 3 minutes arrival.
Continue straight.
<laughs> Yan mga kabiyahero, palusong to. Mamaya patarik tayo. At paahon yung bagbag natin mamaya. Medyo mataas. Kaya medyo palusong tong babagbagin natin. Alright. Dahan-dahan lang tayo. Wow, ayan mga kabiyahero, lalim nito. Oh, solid. Oh. Grabe, patarik pala ito mga kabiyahero. 2 minutes na lang. Mararating natin. Wala masyadong katao-tao, wala masyadong kabahay-bahay. <laughs> Kaya ito yung mga adventure na magandang puntahan. At basta kondisyon lang yung motor natin at di tayo magka-aberya sa daan. Yung kasi mahirap eh pag nagka-aberya tayo sa daan. At wala masyadong karatig na bahay dito. Medyo palusong pa itong lugar na to. Kaya doble ingat lang lagi. Kaya 1 minute na lang. Approximate time. Pero kaya-kaya mo ito ng TMX natin paakyat mamaya. Basic lang sa kanya to. 1 minute. Liblib na lugar na to. Yeah. Grabe ang solid na daan dito. Puro liko-liko. Yeah.
Yan mga kabiyahero. May mga ibang siklista na pauwi na rin. At medyo
200 meters, you will arrive at your destination.
chill lang sila paakyat. Mga bata pa yung iba, nakasiklista na. Maganda kasing exercise sa katawan tsaka sport ang siklista. Ang pagbike. Maganda kasi sports. Magandang exercise ang pagbabike mga kabiyahero. Kaya ayun ay karamihan natin mga siklista ay nagbabike.
Arrive.
Dahil siyempre pampalakas din ng resistensya na ng katawan ng mga kabiyahero. Alright, yun mga kabiyahero. Dito na tayo na yung ating destinasyon, ang Bitbit River. Ayan na, ayan mga kabiyahero. Ito yung Bitbit River mga kabiyahero. Ito yung pinakang tulay. Yan. Ikot lang tayo. Yun. Alright mga kabiyahero, ang dami magbibideo sa baba. Pababa tayo mga kabiyahero, doon ang daan nun. Ayan o. Solid! Alright, Bitbit River. Tapos sa kabila oh. Ayan. Solid mga kabiyahero. Dito kasi ang daan ng pababa eh. Ayan. Alright. Hindi ko na pinangkas yung kasama ko dahil pababa. Biglang lusong. Tapos hindi siya sementado. Mauna na ako na. Ayan oh, mga kabiyahero. Off-road yung dadaan na nyo dito pag pumunta kayo dito sa Bitbit River. Oh, medyo kumukon yung gulong natin sa likod. At kagandahan ngayon ay hindi siya malakas yung ulan at tawag dito, hindi maputik. Pero kung maulan kagabi dito ay pihadong hindi natin maibababa yung motor natin dahil madulas yung daan. Ayun mga kabiyahero, nakikita ko na yung ilog na ating pagliliguan. Hanap na lang tayo na pwede natin pagkunan, ang pwedeng pagparadahan ng motor.
Alright. Ayun mga kabiyahero. Ayun, nakapasok yung mga motor nila. Ipasok na rin natin mga kabiyahero yung ating motor dito. Yun, solid. Ah, di ba? May parking na tayo. May kubo pa tayo. Di ko alam mga kabiyahero, pero wala man yung nagkukuha ng entrance eh. Mamaya baka may lumapit sa atin kung magkano entrance ito mga kabiyahero. Alright mga kabiyahero, dito na kami ngayon sa Bitbit River. Yung bayo ko. Shout out muna. Medyo mahiyain siya. Shout out daw sa mga tropa niya sa Marinduque. At dito siya lalasap muna ng tubig ng Bulacan. Kung anong lasang tubig ng Bulacan dyan. Yung bayaw ko, hindi na nakapagpigil. Talagang titikman daw niya ang tubig ng Bulacan. Kung anong lasa ng tubig sa ilog sa Bulacan. Right. Medyo mababaw pa yung kanyang kinakatayuan. Malamig ba? Ayun mga kabiyahero, at andun na sa dulo yung bayaw ko. At nagligo na siya doon. Siguro medyo malalim-lalim na yung kinapwestuhan niya, kaya doon na rin siya nagkuha na maligo. Yan mga kabiyahero. Sobrang linaw ng tubig, kulay na kulay green, kulay berde na kulay green pa. Alright. Yan mga kabiyahero. Solid. Tapos doon mga kabiyahero, ayun sa kabila, oh, may mga nagliligo-ligo pa rin ng mga iba-ibang mga bata. Tuwang-tuwa yung mga bata <laughs> at nakapagtampisaw sa tubig. Yan. Ano na lang si ate, oh. May dala-dala pang kawayan. Parang sa akin, eh, timbulan tawag sa amin sa probinsya. May mga ibang siklista rin mga kabiyahero na nagpapahinga rito at nagtatambay. Yan. Siya mga kabiyahero. Tapos doon meron din silang pwede ninyong pagbilahan ng mga alak tsaka yun, soft drinks, Red Horse. Kung gusto nyong bumili ng alak dito, meron man silang pinagbibenta rito. Tapos yun, wifi connect, charger, cellphone, lahat pwede kayong mag-charge dyan. Tapos yun mga kabiyahero, sa dulo nun, yun ito yung pinakang Bitbit Bridge. Ayan, may mga ibang mga motor na nandun na tinitingnan tayo sa baba at para maliligo din sila. Yan, ganyan karami mga kabiyahero yung mga nagpupuntahan ngayon dito. Hindi pa siya ganun ka-crowded, di pa siya ganun kadami. Marami pa ring space na Available na mga cottage na pwede nyong pagrentahan. Yeah. Yan mga kabiyahero. Ganyan lang ka lapad mga kabiyahero, kahaba yung ibang cottage. Yeah. At susubukan natin dun sa dulo. Ligo tayo dun kung malalim ba yung tubig. Pero malamig siya. Hindi siya ganun ka init. At doon yata sa dulo yung malalim. Kaya siguro hanggang ko na siya dito. Hanggang baywang ko na siya mga kabiyahero.
Ko lang. Yay! Talo na!
Yan, tumalon sila ate. Medyo malalim yata sa parting yun. <clears throat> Kaya mga kabiyahero.
Malalim na, no?
Solid.
Malalim.
Tapos yun, sa malaking batong yun,
Ito, lagpas tao.
Kaya ayoko dyan eh.
doon medyo malalim sa parting yun.
Ayan. Tignan mo.
Nagba-vlog po kayo?
Opo.
Ano pong FB page?
Kuya Drew TV po.
Kuya Drew TV?
Sa YouTube po at saka Facebook. Pares lang din po.
Tignan mo. Malalim.
And, sige po.
Ano ko po kayo mamaya?
Anong pangalan nila, ma'am?
Chris Jane po.
Si Ma'am Chris Jane.
Hello po!
<laughs> Shout out kay Ma'am Chris Jane.
Kasama pa! <laughs> Thank you, kuya.
<laughs> Sige po. Taga saan po kayo?
Bagong silang po.
Ah, lapit lang.
Ah, kayo po?
<laughs> Quezon City pa.
Busy pa po kayo. Nakarating po kayo dito.
Oo, napagawi lang. <laughs> Bali galing kami ng Bustos.
Hmm.
Eh, nadaanan ko lang to. Kaya dinaretso ko na rin.
Ah, marami po kayo?
Hindi, isa lang ako. Solo ride lang.
Ay, grabe po. Ingat po kayo.
<laughs> Yeah, sige po. Thank you po.
Layo niyo pa pala.
Ingat din po pag-uwi.
Sige po.
<laughs> Sige po. Yan, sige kuya. Ay mga kabiyahero.
Lagpas na tao. Nakita mo?
Alright. Taga Bagong Silang sila. At yun. Nakilala natin mga kabiyahero dito sa Bitbit River. Si Ma'am Sheila. Tapos yun, kasama niya yung boyfriend niya. At nilapitan niya tayo kung vlogger daw ako. At yun, sabi ko subscribe niya lang din niya yung channel natin, ang Kuya Drew TV. At yun mga kabiyahero. Alright. Yun mga kabiyahero, sulit, presko. Mababaw nga lang siya pero okay naman din. Kaya paano, nakakapag-chill tayo dito habang nakababad sa malamig ng tubig ng Ilog Bitbit River mga kabiyahero. Tapos yun, ikot lang natin ng konti ang ating camera. Alright.
At tapos makikita natin sa likod natin yung mga ibang nagliligo rin dahil yun, Sabado ngayon, wala masyadong naliligo. At ilan-ilan lang din. Meron lang din ng mga ibang mga nagpa-family bonding, tapos yun, mga motorista, mga kapwa ating mga biyahero, ng mga riders na nagliligo. Alright. Mga biyahero, may nakilala tayo dito na kasama natin sa pagligo at sila ate at kuya. Anong pangalan mo, te?
Althea po.
Althea, tapos si
Lance po.
Bro Lance, at yun, tinanong niya ako kung vlogger daw ako. Mukha akong vlogger pero di ako vlogger, bagger lang ako. At kaya nagliligo sila. Anong pakiramdam ng naliligo dito sa Bitbit River?
Ano po, masaya po.
Masaya? Wala kayong pasok, Sabado ngayon, no?
Opo.
Kasi Nakabakasyon na kayo.
Nakabakasyon na po.
Yung masarap pagbakasyon, di ba? Pagbakasyon ay walang isipin kundi ligo lang, lakwatsa lang, no? <laughs> Tapos pagdating naman ng pasukan ay aral uli na.
Opo.
Anong grade mo na?
Grade 5 po sa pasukan.
Grade 5. Ikaw?
Parehas po kami.
Ikaw?
Parehas po kami.
Mag-best friend kayo, magkaibigan, no?
Magpinsan po.
Magpinsan kayo. Taga saan kayo?
Taga Margarita po.
Margarita.
Margarita Hill, Camarin, Caloocan.
Camarin, Caloocan. Malayo-layo. Sino kasama niyo dito?
Ayun po sila po.
Ayun. Ayun mga kabiyahero, taga Camarin, Caloocan sila at nagkuhan sila dito, nagligo dahil bakasyon at sulit din naman yung malayo yung lugar. At diba, kahit malayo yung biyahe, sulit na sulit, no?
Opo.
Yun, okay. May sticker ako dyan kung gusto yung sticker, bigyan ko yung sticker, ha.
Sige kuya.
Okay. Sige, sige, sige. Ay, ingat kayo pag-uwi, ha. Pagbutihin yung pag-aral niyo, ha.
Apo.
Okay, nilapitan nila ako dahil tiyan niyo ako kasi video na video ako dito. Tiyan akong vlogger ako. Sabi ko, nag-uumpisa pa lang akong vlogger. Kaya yun, tin-interview natin sila. At yun ang kagandahan mga kabiyahero. Pag bakasyon ay, syempre, pag bakasyon nga, walang ibang gagawin ng mga bata kundi, ano man gagawin dahil syempre, bakasyon, kundi maglaro, pag ganito, family bonding. Kasi kagandahan kasi pag ganitong bakasyon, sinusulit nila yung bakasyon nila, katulad ng bayaw ko, nandito ng bakasyon sa Manila, kaya ginala ko dito sa Bitbit River kasi gusto din niya makapunta sa mga ibang pwedeng puntahan na lugar. Ayan mga kabiyahero, at humingi sila ng sticker sa akin. Tinanong niya ako kung may sticker ako, pero may dala man tayong sticker dito na ilan lang din. Kaya bibigyan natin sila. Saan nyo lalagay ito?
Sa bag po.
Sa bag? <laughs> Didikit mo sa bag? <laughs> Ayun mga kabiyahero. At humingi sila ng sticker. Alright. Bigyan natin sila ng sticker. Ilan lang dito yung mga titira kong sticker mga kabiyahero. Bigyan natin sila ng tatlo. Okay.
Salamat po.
Okay, picture muna kayo.
Hanggang dito na itong video to mga kabiyahero, ang adventure travel natin sa Bitbit River. Kahit ilang oras lang kami nagtambay dito, talagang sinulit namin yung pagkakataon na makapagligo at makapagbabad sa ilog ng Bitbit River. Solid! Grabe ang adventure na natin dito sa Bitbit River. Hanggang sa muli, Bitbit River. Ito si Kuya Drew TV, lagi nagpapaalala, stay humble and always ride safe. Bye-bye!